Ayan, magandang araw guys, mga kabukid. Uh, ngayong araw, uh, magluluto tayo ng, ng tinolang palaka, palakang bukid, yung nahuli natin kahapon. Tinolain natin siya. Ayan, uh, lilinisan ko lang. Papakita ko sa inyo yung huli ko. Sampu to ka, kahapon, sampu sana to, yung lima nakawala. Kaya, pero malalaki na rin naman itong natira. Um, nasa seven hundred grams lahat to. Yan, linisan natin para mailuto natin tinola. Ayan, stay tuned lang. Sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa akin channel guys, please support my channel, uh, Kuya Boots T V. Uh, like and share, subscribe, and hit the notification bell para lagi tayong updated sa mga video na gagawin pa natin dito sa Y T. Stay tuned lang guys at lilinisan natin to. Ipapakita ko muna sa inyo yung mga palakang nahuli ko kahapon. Ayan. Ayan guys, yung nahuli natin. Mga malalaki yan. Palakang bukid. Ayan. Di na sila masyadong makagalaw kasi pinutulan ko na yung ano, ng buto yan. Ayan, kaya di na sila makakatalon. Ayan guys, lilinisan ko lang to at umpisa natin ang pagluto ng tinolang palakang bukid. Ayan guys, mga kabukid, ito na yung nalinis nating palakang bukid. Ayan, mga kalahating kilo din to. Nabawasan na kasi. Tinanggal natin yung balat at saka yung ulo. Ayan. Tara, lutuin na natin agad to bago dumilim. Laya boy.
Ah.
Laya.
Yan mo na yan, tinda?
Laya mo dyan, may bunga pa?
Ay, may bubungan.
Unod.
Kapadura.
Ito na ang ating sangkap sa tinolang palakang bukid. Ayan yung panggisa natin.
Libre bugas.
At meron tayong luyang pula. Ayan, pangpatanggal ng lansa guys, mga kabukid. Saglit lang at igigisa na natin to. Abang-abang. Kuha tayong sili para dun sa ating tinola.
Hanap tayo ng hinog or yung mga matigas na. Ito, madaming bunga. Ito na lang tayo. Ayan. Fresh from the tree. Ang ating siling haba. Tama na to guys, apat. Lagyan na natin ang kawali. <laughs> Painitan. At ang ating mantika para panggisa. Ito na sibuyas bawang. <laughs> Ang ating sibuyas bawang. Rani-rani mo. Ilagay ng luya. Ang luya mong pula. Dali lang to, one minute cooking. <laughs> At ang ating palakang bukid. Igisa na natin guys. Mouth watering, naglalaway na ako.
Ay, ang gatong guys.
Wala nang gatong guys. Post mo mo.
Lamisa guys.
Ayusin na ang lamisa guys. At malapit na tong malutong ating tinulang palaka. Palakang bukid guys. Mga kabukid.
Pula-pula um.
Papula-pulahin muna natin yung karne guys. Maglagay na tayo ng tubig. Ayan, sige.
Tubig na.
Buhos. <laughs> Ayan, sige, sabawan mo. Alright, tama na yan. Ayan ang ating frog soup. Kumukulo-kulo na ang ating tinola, mga kabukid. Wow, sarap. Maglagay na tayong asin. Ayun, asin.
Tikman nga natin guys. Mga kabukid, tikman natin ang ating sabaw. Um, wala tayo yan linagay kahit anong ano, mga ginisa-ginisa mix, wala tayo. Asin lang yan. Linagay natin dito para native na native talaga. Panalo! Tinolang tinola na guys. Ilagay na natin ang sili. Yung sili natin dyan.
Kakaburungog na dyan. Banatan ko na yan.
Ilagay ng sili. Ayun.
Wala kayo kaya natin yan, Malde.
Yan ang ating tinola. Ayan guys, luto na yan guys. Mga kabukid, luto na ang ating tinola.
Tinola Beach Club.
Ayan, at kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please support my channel mga uh, kabukid. Uh, Kuya Boots T V. And don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi tayong updated sa mga videos na gagawin pa natin. Ayan mga kabukid, hanggang dito na lang ang ating pagluluto nito. Kasi luto na rin. Oh, mag-ingat kayo. Thank you for watching. Have a nice day. Stay safe and stay happy. Bye-bye.
Bye-bye!
Ito na ang ating tinola guys, mga kabukid. Ang ating palakang bukid na tinola. Ayan. Happy eating sa lahat ng mga maghahaponan. Ayan. Handog ni Kuya Boots T V para sa inyo. Sarap!